Mula nung iPhone 12,
Parami ng parami ang mga Amerikanong customer na medyo naiinip. Mukhang hindi na nagdadala ng maraming pagbabago ang Apple sa mga bagong modelo ng telepono nito.
Maraming tao ang naniniwala na ang Apple ay hindi talaga gumagastos ng ganoong kalaking pera sa pangkat ng pagbuo ng produkto nito.
Sa halip, marami na ngayon ang sabik na naghihintay para sa Tesla phone. Isang tech na obra maestra mula sa Elon Musk.
Naisip mo na ba ang pagmamay-ari ng isang smartphone na napakalakas,
puno ng susunod na antas ng AI,
Posibleng ang pinakamahusay sa mundo,
isang baterya na parang hindi nauubos,
at satellite internet connection sa isang nakakagulat na mababang halaga?
Parang isang bagay mula sa isang sci-fi na pelikula.
Tama ba?
Ngunit iyon mismo ang niluluto ni Elon Musk.
Ang totoong buhay na Iron Man
sa Tesla phone na inaasahang ilulunsad sa 2026.
Kaya, maaari bang makipagkumpetensya ang teleponong ito sa iPhone 17 ng Apple?
Bakit gumagawa pa rin ng telepono si Tesla? Alamin natin.
Naniniwala kami na iniisip pa rin ng karamihan sa mga tao na ang Tesla ay isang kumpanya lamang na gumagawa ng mga dekuryenteng sasakyan.
Ngunit hindi iyon maaring maging mas mali. Ang Tesla ay naging isang tunay na kumpanya ng teknolohiya sa sandaling ito.
Ay bumuo ng isa sa pinakamakapangyarihang AI training supercomputer sa mundo.
Iyon ang dahilan kung bakit nakikita ang mga self-driving na kotse at humanoid
robot ng Tesla bilang dalawa sa mga pinaka-advanced na produkto na pinagsama-sama ng AI. At ang Tesla phone ang susunod sa linya.
Maraming beses nang binatikos at tinutuya ni Elon Musk ang iPhone ng Apple sa nakaraan.
Matapos ilunsad ng Apple ang iPhone 16 noong Setyembre 2024,
sinaksak ni Musk ang produkto.
Noong ipinakilala ng Apple ang bago nitong feature na Apple Intelligence,
na isinasama ang ChatGPT sa iOS 18,
marahas na binawi ni Musk.
Tinawag itong nakakatakot na spyware.
Nagbanta pa siya na ipagbawal ang lahat ng Apple device sa kanyang mga kumpanya kung ang feature ay ilalabas sa OS level.
Ayon sa Musk,
ang Apple ay hindi sapat na matalino upang bumuo ng sarili nitong AI.
Ngunit ibinibigay ang data ng user upang buksan ang AI nang walang anumang tunay na kontrol sa kung ano ang mangyayari dito.
Kaya, sa harap ng nakikita niyang lumalagong kapuruhan ng Apple,
at hinihimok ng sarili niyang ambisyon na bumuo ng isang hyper-secure na telepono na mahigpit na sumasama sa kanyang panloob na ecosystem,
inilunsad ni Elon Musk ang Tesla Pi na telepono para makipag head-to-head sa mga higante sa industriya tulad ng Apple,
Samsung,
at Google. Ang talagang nakakaakit sa mga tao ay ang rumored na presyo ng Tesla Pi phone,
halos 1,099 lang.
Samantala, karamihan sa mga pinakabagong modelo ng iPhone Pro Max ng Apple ay umaabot sa halagang 1,599. Ang malaking agwat sa presyo na iyon ay maraming tao na nagtataka kung totoo ba ito o isang marketing stunt lang.
Paano hinuhugot ni Tesla ang isang high-tech na powerhouse sa murang presyo?
1.
Mga tampok sa pagbabago ng laro ng Tesla phones.
Sikat na ang Tesla sa kung ano ang magagawa nito sa electric power. Ang kanilang mga EV ay maaring lumampas sa 400 milya sa isang singil.
Kaya natural na ang unang malaking bagay sa Tesla phone ay ang susunod na antas ng buhay ng baterya nito.
Mula sa kung ano ang na-leak sa ngayon,
Ang Tesla Pi na telepono ay inaasahang gagamit ng 4680 na teknolohiya ng baterya.
Ang parehong uri ng prismatic cell na ginawa ng Tesla para sa kanilang mga sasakyan.
Ngunit para sa telepono, muling idinisenyo nila ito sa isang mas compact na bersyon ng estilo ng pouch.
Sa technical,
Ito ay isang lithium-ion na baterya pa rin tulad ng ginagamit ng iPhone.
Ngunit ang bersyon ng Tesla ay may mas mataas na density ng enerhiya.
Iyon ay nangangahulugan na ito ay nag-iimpake ng mas maraming kapangyarihan sa parehong laki.
At iyon ay isang malaking bagay.
Hanggang ngayon ay gumagamit lang si Tesla ng 4680 na baterya sa Cybertruck,
na isang premium na high-end na sasakyan.
Kaya nagdadala ng ganong uri ng advanced na teknolohiya ng baterya sa isang telepono.
Malaki.
Salamat sa eksklusibong bateryang ito,
Ang Tesla phone ay nabalitaan na tatagal ng 3 to 4 na araw sa isang singil.
Yun ay isang seryosong sampal sa Apple.
Na ang mga iPhone, lalo na ang mga mas bagong modelo, ay nakakakuha pa rin ng maraming reklamo tungkol sa buhay ng baterya.
Karamihan sa mga user ay nagre-recharge sa kanilang sarili sa ikatuwa araw kung ginagamit nila ng husto ang kanilang mga telepono.
Ang iPhone 16 Pro Max ay may
4,076 mAh na baterya.
Ngunit ang Tesla na telepono ay maaring maging 6,000 mAh na baterya.
Higit pa rito,
Sinusuportahan ng 4680 na baterya ang napakabilis na pag-charge.
Maaaring umabot ng 80% na charge ang Tesla phone sa loob lamang ng 25 minuto.
Perpekto para sa mga taong laging on the go. At sa makulit, ang baterya ay inaasahang mapanatili ang 90% ng kapasidad nito kahit na pagkatapos ng imo taon ng paggamit. Nakakabilib yan.
Isa pang napakalaking tampok, Starlink.
Sa mga nakalipas na taon, nagbuhos si Elon Musk ng 10-10 bilyon sa Starlink,
isang pandaigdigang satellite network na naghahatid ng high-speed,
low latency na internet,
lalo na sa mga malalayong lugar kung saan hindi maabot ng mga regular na cell tower.
At noon,
Ang Tesla phone ay rumored na may built-in satellite connectivity. Sa Starlink, makakakuha ka ng bilis na hanggang 250 megabits bawat segundo.
Sapat na para mag-livestream o mag-video call mula sa halos kahit saan.
Nasa malalim ka man sa disyerto o naglalakad sa isang gubat,
Maari mo lang i-on ang iyong telepono at manatiling konektado.
Ito ay isang kabuuang game changer.
Lalo na para sa mga taong naninirahan sa mga lugar na may mahina o walang imprastruktura sa internet.
Ayon kay Elon Musk,
Hindi lang gumagawa ng telepono si Tesla,
Gumagawa din sila ng isang buong bagong operating system para sumama dito.
Sinasabing ito ay tinatawag na XOS.
At ito ay idinisenyo upang gumana ng walang putol sa ecosystem ng Tesla.
Hindi tulad ng Android o iOS.
Ang OS na ito ay inaasahang malalim na isasama sa iba pang mga produkto ng Tesla.
Mula sa mga dekuryenteng sasakyan hanggang sa mga solar panel,
Mga baterya ng Powerwall.
Ang Optimus robot.
At kahit na direktang connection ng Starlink satellite.
Ito ay magiging ganap na independenteng platform.
Walang pag-asa sa Google o Apple.
Nangangahulugan iyon na kayang kontrolin ng Tesla ang lahat, ang data,
Ang user interface.
At maging ang advanced na pag-personalize sa pamamagitan ng sarili nitong AI system.
Ang Musk ay hindi pa nagbabahagi ng maraming mga detalye, malamang para sa seguridad o mapagkumpetensyang dahilan.
Ngunit kami ay magbabantay ng mabuti para sa mga update.
2.
Tesla Phone Design. Pag-usapan natin ang hitsura at pakiramdam ng Tesla Phone.
Sa totoo lang,
Maaring hindi ito kasing kinis o kasing ganda ng isang iPhone.
Kahit man lang sa aesthetic appeal. Ang disenyo ay tila medyo mas minimal,
Marahil kahit na medyo payak kumpara sa futuristic vibe na kilala ng Apple.
Ngunit narito ang trade-off. Ito ay binuo tulad ng isang tangke.
Habang ang Apple ay nakagawa ng isang disenteng trabaho sa pagpapabuti ng tibay ng iPhone,
Ang Tesla ay higit pa at higit pa.
Ang Pi Phone ay rumored na ginawa mula sa aerospace-grade titanium alloy,
Ang parehong uri ng material na ginagamit ng SpaceX sa kanilang mga rocket.
Ang bagay na ito ay 3 hanggang 4 na beses na mas malakas kaysa sa aluminyo.
Humigit kumulang 30% na mas magaan kaysa sa hindi kinakalawang na asero.
At hindi kapani-paniwalang lumalaban sa kaagnasan.
Kung ikaw ay isang taong madalas na nahuhulog ang iyong telepono,
Ang Tesla phone ay maaring maging isang lifesaver.
Maaring mag-crack or masira ang isang iPhone mula sa isang patak na humigit kumulang 6 na talampakan.
Ngunit ang Pi Phone ay napapabalitang hahawakan ang mga patak mula hanggang 13 talampakan papunta sa konkreto nang walang malaking pinsala.
Ang ganitong uri ng tibay ay ginagawang perpekto para sa mga taong nagtatrabaho sa labas.
Madalas na naglalakbay, o gusto lang ng kapayapaan ng isip kung mawala ang telepono sa kanilang mga kamay.
Ang isang feature na sa tingin namin ay talagang inaabangan mo sa Tesla Pi Phone ay ang water at dust resistance nito.
Tingnan lamang ang mga dekuryenteng sasakyan ng Tesla. Napatunayan na nilang marunong silang gumawa ng mga mahihirap na makina.
Ang Cybertruck,
Halimbawa,
ay sobrang selyado na ito ay maaring lumutang
tulad ng isang bangka.
Ang Tesla ay may reputation para sa mahigpit na pagprotekta sa kanilang mga bahagi,
Lalo na ang mga pack ng baterya.
At ang parehong mindset ay inilalapat sa Pi Phone.
Nabalitaan na ang Tesla phone ay darating na may IP69 rating
na mas mataas pa kaysa sa IP68 rating na makikita sa mga premium na iPhone.
Nangangahulugan iyon na hindi lang ligtas na lumubog sa tubig,
kaya rin nitong humawak ng mga high-pressure na water jet
na ginagawa itong mas maaasahan sa matinding kapaligiran.
Ang isa pang standout ay ang screen.
Ang Tesla Pi Phone ay napapabalitang may napakalaking 6
9-inch na display na tumutugma sa laki ng iPhone 16 Pro Max
at naghahatid ng buong 4K na resolution.
Mahilig ka man sa panonood ng mga video, paglalaro o pag-scroll lang sa iyong feed, ang lahat ay magmumukhang napaka-crisp at parang buhay. Tulad ng pagpasok mo sa ibang mundo.
Ang pangkalahatang disenyo?
Ito ay humuhubog upang maging matapang at boxy.
Na may matutulis na linya at tumpak na detalye.
Isipin ito bilang isang device na nangangahulugang negosyo.
Ang mapindutan ay sinasabing maayos na may linya sa mga gilid.
At ang likod ay malamang na nagtatampok ng apat na lente ng kamera at isang LED flash.
Kung mahilig ka sa mobile photography ngunit wala kang budget para sa isang $1,000 DSLR,
maaring mabigla ka ng Tesla phone.
Hindi nito papalitan ang isang pro-level na camera.
Siyempre.
Ngunit para sa karamihan ng mga tao, ito ay higit pa sa sapat.
Ang makuha na makukuha mo mula sa teleponong ito.
Asahan na sila ay seryosong kahanga-hanga.
Ang Tesla Pi Phone ay napapabalitang nagtatampok ng 50-megapixel main camera.
Mas mataas lang ng kaunti kaysa sa 48-megapixel sensor sa iPhone 16 Pro Max.
Ngunit sa totoo lang,
ang tunay na nagpapahiwalay dito ay hindi lamang ang resolusyon.
Ito ay ang malalim na pinagsamang AI system sa likod nito.
Sa kaibuturan nito,
gumagamit ang teleponong ito ng advanced na pagpoproseso ng imahe ng AI.
Medyo katulad ng ginagawa ng Apple, ngunit dinala sa ibang antas.
Hindi mo kakailanganing manumanong itweak ang liwanag,
focus,
o mga epekto.
Ginagawa ng AI ang lahat ng ito ng real-time.
Kaya makakakuha ka ng matalas at makulay na mga larawan ng hindi inaangat ang isang daliri. Sabi nga,
kung hindi ka fan ng auto-enhanced na hitsura,
maaari mong palaging i-off ang mga filter ng AI at panatilihin ang orihinal na larawan.
Ang bagong henerasyong night mode at na-upgrade na HDR system ay inaasahan din na magdadala ng low-light photography sa susunod na antas.
Ang flash ay idinisenyo upang paliwanagin ang bawat anino sa frame.
Siguraduhin na ang iyong kuha ay lalabas ng perpekto hangga't maaari.
Kahit na sa matinding liwanag.
Ngayon pag-usapan natin ang disenyo.
Ang Tesla phone ay inaasahang magdadala ng isang matapang,
natatanging hitsura na may logo ng Tesla na inilagay mismo sa gitna ng likod.
Hindi lamang isang hakbang sa pagbabrand,
kundi pati na rin upang tumugma sa aesthetic ng iba pang mga produkto sa Tesla ecosystem.
Maaring nagtatampok ang telepono ng NanoShield Glass
na sinasabing humigit kumulang 30% na mas lumalaban sa crack kaysa sa ceramic shield ng Apple.
At makuha ita.
May mga alingawngaw pa nga na sinusubukan ni Tesla ang isang self-healing liquid polymer coating na kayang ayusin ang mga maliliit na gasgas
tulad ng paint tech na ginagamit sa mga luxury car.
Walang ibang brand ng smartphone ang gumagawa nito ng commercial sa ngayon.
Isa pang malaking kalamangan?
Pagganap ng matinding temperatura.
Bagamat ang mga iPhone ay may posibilidad na i-throttle ang pagganap o isara sa mataas na init,
ang Tesla phone ay iniulat na inengineered upang patuloy na tumakbo ng maayos kung ikaw ay nasa sikat ng araw o sa sobrang lamig.
Game changer iyon para sa mga taong nagtatrabaho sa labas tulad ng mga construction crew,
delivery driver, o sino mang lumilipat sa iba't ibang klima.
engineer,
Pagdating sa storage,
maaaring magtakda lang ng bagong bar ang Tesla phone.
Pinag-uusapan natin ang mga option mula sa 512 GB hanggang sa 2 terabytes.
Isang bagay na bihira mong makita kahit na sa pinaka-premium na mga telepono ngayon.
Nangangahulugan iyon ng maraming puwang para sa mga 4K na video,
high-res na mga larawan,
at storage-heavy apps.
Dagdag pa rito,
ito ay binuo para walang kahirap-hirap na mag-sync sa lahat ng bagay sa Tesla Universe,
mula sa iyong EV hanggang sa iyong Optimus robot, at marahil kahit na sa mga Neuralink device.
Habang ang mga smartphone ay patuloy na nagbabago sa mga all-in-one na tool para sa paggawa ng content,
mobile work,
at kahit na pansamantalang storage para sa mga smart device.
Ang pagkakaroon ng napakalaking panloob na imbakan ay hindi lamang maginhawa.
Ito ay nagbibigay kapangyarihan.
Nagbibigay ito sa mga user ng flexibility at ganap na kontrol kung kumukuha ka ng maikling pelikula,
nag-e-edit on the go,
o nagsisync ng data sa iyong Tesla ecosystem.
Ngunit narito ang isa pang malaking dahilan kung bakit namumukod tangi ang Tesla phone.
Ang matatag na paninindigan nito sa privacy.
Habang ang ilang mga kumpanya,
Kahit na ang Apple ay nahaharap sa pagpuna para sa pag-scan ng mga larawan, o pagkolekta ng data ng user sa likod ng mga eksena,
mensahe,
ang diskarte ni Tesla ay nakakapreskong malinaw.
Walang pagsubaybay.
Walang pag-ani ng data.
Walang tahimik na pagsubaybay.
Ang lahat ng biometric data,
ito man ay facial scan o fingerprints,
ay sinasabing pinoproseso at lokal na iniimbak sa device.
Hindi nito hinahawakan ng ulap.
Sa edad kung saan higit sa 90% ng mga user ang nag-aalala na makompromiso ang kanilang privacy,
ang ganitong uri ng pangako ay ginagawang mas ligtas at mapagkakatiwalaang pagpipilian ang Tesla phone.
Ngayon, kung talagang ilulunsad ang Tesla phone na may panimulang presyo sa paligid ng 1,099,
maaring magtaas ng kilay ang ilang mga tao.
Ngunit maging totoo tayo.
Hindi ito hindi makatwiran.
Isipin ito.
Ang Tesla ay tumatalon sa isang malupit na mapagkumpetensyang merkado ng smartphone mula sa simula,
na bumubuo ng parehong hardware at software
nang walang anumang legacy sa mga mobile device.
Matapang na galaw iyon. Ang Apple, sa kabilang banda,
ay may ganap na na-optimize na pandaigdigang supply chain at nagpapalabas ng daan-daang milyong mga iPhone sa isang taon.
Tesla!
Nagsisimula pa lang sila.
Ngunit ang 1,099 nice na tag ng presyo ay mapagkumpetensya pa rin para sa isang flagship device.
At higit sa lahat,
ito ay simula pa lamang.
Estranghero ni Tesla sa start high scale down na diskarte.
Ginawa nila ito sa mga EV
na inilunsad gamit ang high-end na Model S,
pagkatapos ay nag-scale sa mass market na Model 3.
Inaasahan ng mga eksperto ang isang katulad na playbook dito.
Sa sandaling pinataas ng Tesla ang production,
Hinihigpitan ang supply chain nito at nagagamit ang napakalaking sukat nito.
Maaring mabilis na bumaba ang presyo ng Tesla phone.
At marahil,
Marahil,
bigyan ng Apple ng tunay na pagtakbo para sa pera nito sa loob lamang ng ilang maikling taon.
Ngunit ang Tesla phone ay hindi lamang isang smartphone.
Maaari itong maging susi sa pag-unlock ng isang ganap na bagong stream ng kita para sa kumpanya
na higit pa sa industriya ng sasakyan.
Sa isang mundo kung saan ang mga smartphone ay nakadikit sa ating mga kamay,
ang Tesla ay may natatanging kalamangan.
Malalim na pagsasama sa iba pang pakikipagsapalaran ng Elon Musk tulad ng Starlink,
Optimus, at ang mas malawak na Tesla ecosystem.
Isipin ang isang telepono na hindi nangangailangan ng mobile carrier upang manatiling konektado
dahil direktang naglilink ito sa mga satellite.
Yan ay isang bagay na walang ibang consumer smartphone na nakuha sa sukat.
Siyempre, ang mga hamon ay napakalaking.
Kakailanganin ng Tesla na akitin ang mga developer,
bumuo ng isang nakakahimok na platform ng software at makipagkumpetensya sa mga tulad ng App Store at Google Play na,
sa totoo lang,
isang malaking bahagi ng kung bakit nangingibabaw ang iOS at Android ngayon.
Kung walang rich app ecosystem,
walang sapat na cool na hardware para mapanatili ang mga user. Isa pang malaking hadlang, pagsasama ng Starlink.
Ang paggurong ng satellite antenna tech para magkasya sa loob ng isang slim,
magaan na telepono ay isang seryosong gawain sa engineering. Hindi pa banggitin ang pagkaubos ng baterya at mga potensyal na gastos.
Kung talagang magagawa ni Tesla na i-pull off ito,
malamang na limitado ito sa mga hinaharap na modelo o mga premium na version sa simula.
Hindi isang bagay na makikita natin sa labas ng gate.
At huwag nating kalimutan ang mga cultural na powerhouse na sinasalungat ni Tesla.
Ang Apple at Samsung ay hindi lang nagbebenta ng mga telepono.
Nagbebenta sila ng mga pamumuhay
at ecosystem kung saan nakalock ang mga tao sa loob ng maraming taon.
Hindi ito magiging mabilis na laban.
Ito po ay isang mahabang laro.
At ang Tesla ay mangangailangan ng oras at pasensya upang baguhin ang pag-uugali ng mga mamimili.
Higit sa lahat,
ang paglulunsad ng isang smartphone na may pangalang Tesla ay hindi isang bagay na mangyayari sa loob ng ilang maikling buwan.
Kahit na may reputasyon si Elon Musk para sa bilis at matapang na pananaw,
ang merkado ng telepono ay nangangailangan ng diskarte,
katumpakan, at seryosong pamumuhunan.
Kung talagang nakatuon si Tesla sa landas na ito,
malamang na hindi tayo makakita ng gumaganang prototype hanggang 2026.
Marahil ay na-time sa buong paglulunsad ng Optimus Robot.
Yun ay maaring markahan ang sandali na ang Tesla ay nagbago mula sa isang kumpanya ng EV patungo sa isang ganap na tech ecosystem.
Kaya't meron ka na.
Ang episode ngayong araw ay nagbigay sa iyo ng mas malinaw,
mas grounded na pagtingin sa hinaharap ng Tesla phone.
Mula sa pagpepresyo at diskarte sa produksyon hanggang sa mga hadlang sa software at mga teknikal na hadlang.
Sa ngayon,
Lahat ng ito ay haka-haka. Ngunit sa Elon Musk,
Sa sandaling magsimula ang isang proyekto,
may magandang pagkakataon na mababago nito ang mundo.
Papayag ka bang lumipat mula sa iyong iPhone o Samsung sa Tesla phone?
Sa tingin mo,
Patas ba ang 1,099 na panimulang presyo para sa isang smartphone na ginawa ng isang automaker?
I-drop ang iyong mga pananaw sa komento sa ibaba.
Salamat at magkita-kita tayo sa mga susunod na yugto.
Paalam.